Hello guys, kamusta? Lalo na dyan sa aking friends and followers. Ayan, dito ay umuulan hapon. Wala kaming work, pero mag-work na kami ulit bukas. Gusto ko na ba sabihin sa inyo na yung balikbayan box na binigay ko kay Dahlia ay on the way na siya sa Pilipinas. Ang ang date daw na estimate dating niya sa Pinas ay March eight. Kaya magwe-wait na lang kung kailan siya darating sa Pilipinas. Tapos, pag dumating niya sa Pilipinas, magwe-wait pa siya ng one week kasi dadaan pa sa custom. Kaya, second week of March ay darating na ang box sa Pinas. Okay, makukuha na ni Dahlia. Ayan, I'm very happy para kay Dahlia. At saka nga pala, pag dumating yung box na yon ay mamimili ako ng aking supporter or active na follower na laging nagme-message, nagko-comment, at nag share ng video ko, ay bibigyan ko siya ng gift galing doon sa box ko. Siguro chocolate saka uh, a cookies from here. Okay. Pipili tayo pag dumating na yung box sa Pilipinas. Okay po. Mga dalawa siguro, tatlo na extra kong follower na malapit sa amin or kahit saan, basta pipili ako na pwede ko ibigay doon sa box na pinadala ko sa aking mama. Okay, thank you so much sa lahat ng nag share ng video ko. Please follow me for more videos. Thank you, Mama. Bye.